So, ayun guys, dito tayo sa Balagtas, Bulacan. Meron tayong sinervisan. Grabe rin tong daanan dito. Baka naman DPWH. Shout out sa DPWH, oh. Putang ina. Grabe tong mga kalsada nyo. Talagang binulsa nyo na ng tuluyan yung pera ng bayan. Imbis na napapakinabangan ng taong bayan. Putang ina. Yung mga buwis na galing sa amin, pinagbubulsa nyo yung mga putang ina kayo. Ayan oh, lalaki ng lubak oh. Halos umiwalay na yung ano, simento sa graba. Ayun oh. Balagtas to guys, galing ng bypass road ng Plaridel. Grabe. Ito yung pakanan na MacArthur to dito. Ayan oh, sus, ang lalaki ng lubak. Ayan oh. Tangina, grabe. Dapat yung mga corrupt na yan, ikulong ang putang ina yan. Tama yung pinapaano kala ni Idol Robin Padilla, Senator Robin, na yung mga corrupt, bitayin. Kamatayan ng parusa. Yan dapat. Grabe. Lalo na sa Valenzuela guys, sus, grabe. May bandang Karuhatan, stoplight. Pwede ka na maglibing ng kalabaw dun eh. Sobrang lalim na nung lubak. Pwede ka na magtago ng isang kalabaw. Kasi talagang malalim na yung lubak. Init pa. So, yun nga pala guys, kung bago ka lang sa aking YouTube channel at Facebook page, paki-like and subscribe naman. At paki-comment naman guys kung saan lugar kayo. At para alam natin kung saan nakakarating yung video natin, saan lugar nakakarating. Yan oh, flood control, puro issue na. Lahat ng issue na sa DPWH, ito naman oh, drainage naman. Flood control naman to. Paglubak, DPW, puro DPWH naman na may hawak niyan eh. Flood control sa kayong mga kalsada na yan. Mga tawag ni Yorme sa mga congressman. Hindi na congressman, tongkresman. Laging may tong ang mga putang ina.
Kaya yung gusto mong sumaksis agad sa buhay, magtayo ka ng party list, papasok ka sa politika. Pag nanalo yung party list mo, ayun na, doon mo na papasukan ng mga paggawa ng kalsada, gagawa ka na ng mga kontraktor, kukuha ka na ng engineer mo, pasok ka na dun sa ano eh, kongreso eh. Yung mga project ng DPWH, sasaluhin mo na ngayon yun. Doon ka na ngayon yayaman. Oh. Patulad nung na-interview na stepping stone niya yung DPWH, ang ganda. Nagmalaki pa. May 40 40 pieces na sasakyan ng mga SUV. Mga luxury na SUV, mga high-end. Ang kapal ng muka. Tangina, nagpa-interview pa talaga. Doon sila nabobo eh, yung gusto mong sumikat.
Kawan-kawan goyang geleng-geleng, kita goyang bersama musik.